Hey! Pastilang traffic talaga oh. Woo! Yung sinasabi ko eh. Yung ginagawa kasi dito eh. Di matapos-tapos eh. Nakatunganga lang kasi. Pinapatagal pa eh. Diba? Na, sige. Ah! Woo! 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 Watak-watak na ang traffic. Tagal kasi tapusin eh.
Kasi yung tagal kasi. Di ba? Nakakatunganga lang din eh. Yung mo naman. Lagi ako dumadaan dito mga lods. Wala akong nakita may gumagawa dito. Ano titingnan sa ibabaw? Eh, bakit mga lods? Ano yun? Oh. Nakatingala. Ano kaya mga yan? Titingnan. Kaya mga lods. Nakatingin sa ibabaw. Ano yun? Bakit? Anong meron? Nakatingala. Nakikisismis din tayo ah, mga lods ah. Ano kaya titingnan sa ibabaw? Tumingin ako, wala naman ako nakikita. Tumitingala rin sila, tumitingala rin ako. <laughs> Wala naman ako nakita, ano kaya meron doon? Nakatingala sila eh. Titingnan sa ibabaw, ano kaya?
Oh, narinig ako may bumagsak pala. May bumagsak palang crane. Crane siguro bumagsak mga lods. Parang escalator. Ay, elevator. Oh, bumagsak pala. Tuloy-tuloy ang bagsak. Oh, tignan mo siya. Nakalapag na sila kumakain mga lods. Oh, diba? Solved na yan. Nakalapag lang yung plato sa ano, sa simento. Nalapag lang oh. Also. Oh. Diba? Ang mga lods, oh. Basta lang makakain mga lods, oh. Diba? Solved na. Walang kaarte-arte mga lods. Cowboy yan, cowboy. Sa mga construction, cowboy yan mga lods. Pati arte-arte yan. Diba? Nakalapag na sa kalsada yung simento, yung plato nila. Diba? Ayos na yan. Grabe traffic. Woo! Tinding traffic. Traffic kasi dun sa ginagawa dun eh. Wala eh, nabubulunan kasi dun. May ginagawa dun. Yung sinasabi ko eh. Stuck talaga dun pag may pasok na, grabe. Nabubulunan dun, yung ginagawa dun. Dami ginagawa dun. Grabe oh. Ilang minuto din ta. Ilang minuto din tayo. 18 minutes. Lapit-lapit lang yan. Mga isang kilometro lang. 18 minutes.